Ko. Dito, nagba-vlog ako, maupay nga vlog. Oh my God, stay mi sa MSH. Dito, nag-aaral ng maupay. Nag-aaral dito ng totoong buhay. Dito sa, ano, sa likod ko, ito ang lamesa ng teacher ko. Ito. Dito, nasasanay kami sa surgical list. Wala. Because of the first year, second year, marami pong mga malabas nga mga bad spirit, bad storm. Mga vlog, TikTokers at lahat. Abangan ninyo ang episode 6 nga akon himuon. Dito sa ako, sa MEC Sister of Borongan, pwede kayo dito mag-aral. Ano dito? Gutiay la ditong mga estudyante, yes, gutiay lang kasi barato dito ng mga cash pen. Ano lang, kunti lang bayadan. Yes, 200 lang. Tiyo mag-ano dito. Wala ditong mga kinsasay nga mga bully, buliling, mga joker, waray mga aragway dito sa MSH. Dito ay mga kaibigan po namin. Welcome po hira sa MEC Sister. Dito, wala po natin mahanap nga mga maraming mga estudyante dito sa MSH kasi ang MSH ay kunti ay lang. Gutiay la it MSH, yes. Ano po dito, we are elementary school, elementary, di pangkiton ko ngaran, teacher it kinder, teacher kinder, Teacher Vanessa, grade 1 and 2, Teacher Joy, grade 3, teacher Sir Shan, Sir Rodel, 4 and 5, 4 and 5 and 6, si Teacher Camille. High school, grade 7, Teacher Marites, grade 8, Teacher Marites, grade 9, Sir Rodel, grade 10, si Teacher Vanessa, at 11 and 12, Teacher Gisa. Dito, matututunan po nira hiton tamang magtugdo. Dito tayo sa gate. Babantayan ko doon. May lalabas po nga mga estudyante dito nga di pa saktong oras. Ang garawas namin dito, 4:15. Tapos sira, mga slider, nagawas it MSH.
Dito, naglabas po ang lahat ng high school. Pwede mo yan partihin kasi ang guard namin hindi marunong magbantay, hindi marunong mag, ano, diretso niya ginpalabas ang mga estudyante, di pa saktong oras, di pa 4:50, 4:15 doon. Iya ginluang. Ipapatawag ko yan bukas kag-anak at mga ano, estudyante bukas. Kay may-ada namon istoryahon tungkol iton nga gasgas it room. At
Yes, Gleven.
Tag at share na la. I-follow ninyo ako sa aking page, nga page ko sa YouTube ko, John TV. I-search na lang niyo it YouTube account ko. Huwag kang mag-alala. Suportahan ako at magiging sikat po ako it vlog ko. R is 2 days ko nang nagba-vlog. Tapos, so, dito, 2 days, tigo ko makikita ninyo na hit MSH it future it MSH. Tigo ko episode 1, makikita na niyo po iton kaupayan it MSH. Ngayon, try la ini nga vlog ko kon mag-grow ako iton vlog at masikat ako sa buong Luzon, Visayas, Mindanao, nga makilala ako nga vloggers at TikTokers. Tigo ko follow vlog na lang.
Pa-shout out ak kan Ma'am Nelia Cinco. Shout out kan brother, an am brother sa Church of the Nazarene. Good luck at kunting buhay. Sana mag-grow, grow hit iyo mga buhay. Shout out po kan Samuel Mesias. Hi Daddy Pastor, adto na po sa Amerika. Amerika, Canada, at Taiwan at Amerika, at Taiwan at Canada. So, kadto na po siya sa Amerika, Canada. Pray naton ni Daddy Pastor, Lord. Bibilin mo hiya nga bisan hiya sa Amerika, may-ada niya protekta, proteksyon, it iya kaligtasan, sana waray po matatabo ha iya doon. We are kunti lang, tapos episode 1 dito sa magaganap po. Magiging kaupod ko sa vlog ko, waray iba po, si Tag Vloggers. Vlog Kuya Nards. Diyan. Ka, shout out po, Cards Kuya Nards. At kan Papa Paul, shout out kan Papa Paul. Vlog TV, shout out. Shout out po, Vlog TV. At it ak mga kaupod it akon vlog, waray po iba nga magiging kaupod ko it ak vlog. Ang akin donor, hit mag-i-edit ko ngatan nga video, waray po iba hi ang mag-i-edit po it aton video, wala po iba si Waray po iba hi Mag-i-edit po, wala po iba si Mariela, Mariela Grino. Jockey Mariela. Kon diri Mariela, pwede po it aton mag-i-edit at video, waray po iba hi Camille Canaba. Pwede po it aton edit. Iya po ito namon magiging kaupod it vlog. Magiging kaupod po it amon vlog po, waray iba po si Camille, Mariela, Alexa.
At hi Troy, yes, si Troy, Anthony. Atan po kami nga mga vlog. Ako po iton vloggers. It amon episode 1 po, maghimo po kami hiton tarawaan. Magpakatawa kamo. Ano po it amon ginbubuhat dinhi ha eskwelahan, ano it amon ginbubuhat dinhi ha MSH, ay i-tag ninyo ako at i-message niyo ako. Muling magkikita, muling magmamahal sa inyong mga vlogger, mamahal kong babayan.